So, dito tayo ngayon. Yan ang baybayin ng Parang, Maguindanao. Oh, may mga tao dito na may ilan ang mga tao dito. Saan tayo galing? Huwag ka lang magsalita. So, try ko ulit i-zoom yung bahay ni Mayor. Tignan natin baka nandiyan si Mayor. <laughs> Isaw-saw. Ah, ang ganda nga. So, sabi ko na nga ba yung magagamit natin si 16 Pro Max dito sa area na to. Ako, yan, sobrang layo, di ba? May mga namimingwit dito. May pambot dun, oh. Subukan ko daw. Pero paalis na yan siya. Oh, klaro pa rin. Yun. Parang baryo dito. Parang baryo nila. Ayan, oh. May masjid. Masjid. Ay, meron doon isa. Ah, di ba? Tapos isla. Ah, lalayo na naabot natin. Parang Cotabato City doon, oh. Ang ganda, oh. Perfect.
Pagpa-sunset. Yan, Pulyok, oh.
Saan? Ah, diyan pala. Try ko nga i-zoom. Kumakar. Diyan ako nanggaling bago ako nag-Maynila. Yan yung Pulyok pala, guys, oh. Diyan yung Pulyok. Pulyok, Parang, Maguindanao. Ayan, oh. Klaro ba? So, I remember that 2006, nung naglayas ako sa Mindanao papuntang Manila. <laughs> Hindi share pagkatigasan ng ulo. Yan. So, nasa dulo pala siya, oh. May dulo siya doon, oh. May dulong isla doon. Tapos yan yung pinaka-main ng Pulyok, Parang, Maguindanao. Patay, ano nangyari doon? Saan yun? Namatayan ng makina. Namatayan ka ng makina, kuya. Ilan sila? Dalawa. Biglang tumirik ang makina siguro. Dating siguro sila ngayon. <laughs> Dating, nakichismis. Okay, yun lang. Maraming salamat.